Good morning guys! Welcome back to my channel! Ayan, latest update kay Rhiena guys. Nga nasa poder sa kanyang mama. Ayun guys, makita na natin. Maganda naman. Maganda naman ang kalagayan ni Rhiena doon. At hindi naman tayo, hindi naman natin nakita sa mukha niya na malungkot, et cetera, et cetera pa dyan. And tingnan mo guys, masaya si Rhiena. Mayroong nag-tutor sa kanya doon. Ayan, maayos naman ang mukha ni Rhiena. Hindi naman natin siya nakita na hindi masaya. Magulang ang nagkuha sa kanya. So, alam na natin kung ano ang magawa ni Melanie sa kanyang anak. Kasi sabi pa ni Kuya Val, one month pag si Rhiena mayroong mangyayari o bumabalik ang sakit, talagang aaksyonan ni Kuya Val. Ito po, panoorin natin ang video na.
Okay. Anong kulay po ulit ito? Blue. Blue, very good. Ito po. Yellow. Yellow, very good. Ito. Green. Red. Red. Oh. Sige nga, ituro mo nga sa akin kung asan ang yellow. Ito. Very good. Ay, yung blue. Asan ang blue? Ito. Ano ba? Ay, very good. Ang galing. Ang, ang yellow. Asan ulit ang yellow? Yellow. Asan ulit ang yellow? Yellow. Very good. Asan ulit ang red? Red. Red, red yan. Yan, red. Ito ang kulay. Blue. Blue. Very good. Okay naman. Tatandaan mo yun pa. Anong kulay ulit ito? Yellow. Red. Blue. Blue. Very good. Ang galing. Alam na. Nakatatlong color pa lang tayo ha. Yung may
O, di ba guys? Kitang-kita sa ating mga mata. Andito, kuhang-kuha. Alam mo guys, kahit saan sulok pa si Rhiena, ma-report ko pa rin sa inyo ang latest update ni Rhiena. At dito po nagtatapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.